Hello mga bata! Magandang araw! Handa na ba kayong makinig sa ating kwento? Ngayon ay ating pakinggan ang isang kwentong tungkol sa batang mahilig makialam sa mga bagay na delikado para sa kanyang edad. Sa kwentong ito, ating alamin ang mga simpleng tuntunin na dapat malaman ng isang bata sa kanyang murang edad. Handa na ba kayong makinig sa ating kwento? Pero bago tayo magsimula sa ating kwento, ay atin munang isa-isahin ang mga pamantayan sa pakikinig ng kwento. Una, maupo ng maayos. Pangalawa, makinig sa guro at intindihing mabuti ang kwento. At ang panghuli ay itaas ang kamay kung alam ang sagot sa tanong. Si Ching ang Batang Makutingting. Ito ay kwentong isinulat at ginuhit ni Aileen P. Recido mula sa City Schools Division of Cabuyao. Siya si Ching, ang batang mahilig kumutingting. Masigla at bibo, ngunit mahilig siyang makialam ng mga bagay na delikado tulad ng gunting, kutsilyo, posporo at mga kagamitang di kuryente. Sa kanilang tahanan, madalas ang paalaala ng kanyang ina na si Nanay Bing sa mga bagay na kanyang nahahawakan o ginagawa. Ching, huwag kang hahawak ng mga matutulis na bagay. Ching, huwag mong paglalaruan ang mga saksakan ng ating mga gamit. Ang bilin ng kanyang ina. Ching, huwag kang makikipag-usap sa hindi mo kakilala. Ching, huwag kang lalayo sa akin kapag nasa labas tayo. Paulit-ulit na paalaala ng ina ni Ching. Ngunit may sadyang kakulitan ang batang si Ching. Isang umaga, habang abala ang kanyang ina sa kusina, ay mabilis na dinampot ni Ching ang kutsilyo na nasa mesa dahil nais niyang hiwain ang mansanas na hawak-hawak niya.
Nakita ito ng ina. "Ching, hindi mo maaaring hawakan iyan. Baka masugatan ka," ang sabi ni Nanay Bing. "Gusto ko lang pong hiwain ang mansanas na ito, Nanay," tugon ni Ching. "Sa mga batang katulad mo ay delikado ang paghawak ng ganitong bagay, anak," muling sabi ni Nanay Bing. "Alam ko na po kung paano ito gamitin, Nanay," paliwanag ni Ching. Ngunit hindi ito pinahintulutan ni Nanay Bing. Sa sala ay nakita ni Nanay Bing na hawak ni Ching ang gunting at ginugupit nito ang kanyang bestida. "Ching, hindi mo maaaring hawakan yan. Baka magupit ang iyong kamay," ang takot na sabi ni Nanay Bing. Alam ko na pong gamitin ito, Nanay," muling sabi ni Ching. "Ngunit delikado para sa mga batang tulad mo na humawak ng mga ganitong bagay, Ching," paliwanag ni Nanay Bing. Pagkatapos kumain ng almusal ay nagbilin si Nanay Bing kay Ching. "Ching, maglalaba lang ako saglit sa likod. Huwag kang lalabas ng bahay at huwag ka ring makikialam ng mga bagay na matutulis dahil baka masugatan ka." Ngunit dahil naiinip si Ching, naisip niyang gayahin ang kanyang ina sa pagluluto. Sa kusina ay kinuha niya ang posporo at ginaya niya ang ginagawa ng kanyang ina. Nang biglang, "Aray! Wah, nanay!" Umiiyak na tawag ni Ching sa kanyang ina. Agad na napasugod sa kusina si Nanay Bing. "Ching, anong nangyari sa'yo?" Takot na tanong ni Nanay Bing sa kanyang anak na umiiyak habang hawak nito ang kamay na mukhang napaso. "Hu, napaso po ako, Nanay!" Umiiyak na tugon ni Ching. Agad na tiningnan ni Nanay Bing ang paso sa kamay ni Ching habang pinatatahan ito. "Huwag ka nang umiyak at gagamutin na natin iyan," pagpapatahan ni Nanay Bing. Nang tuluyan nang tumahan si Ching, isang payo ang sinabi ng ina nito sa kanya. "Ching, lagi akong nagpapaalala sa'yo. Marami pang bagay na delikado pang gawin ng isang batang tulad mo. Kaya, lagi ka sanang makinig sa akin, anak," sabi ni Nanay Bing. "Sorry po, Nanay. Makikinig na po ako sa inyo," naluluhang tugon ni Ching sa kanyang ina. Sa pagkakataong ito ay niyakap ni Nanay Bing ang anak upang maiparamdam ang pag-unawa nito.
Mga bata, sana nagustuhan nyo ang ating kwento ngayong araw. Ngayon ay sagutin natin ang mga tanong base sa kwento. Unang tanong, sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Tama! Ang mga tauhan sa kwento ay sina Ching at ang kanyang nanay na si Nanay Bing. Ikalawang tanong, anong katangian ng bata mayroon si Ching? Tama! Ang katangiang mayroon si Ching ay ang pagiging makutingting nito. Kung ikaw si Ching, tama ba na gawin mo ang mga bagay na pinagbabawal ng iyong ina? Bakit? Ikaapat na tanong, sa iyong palagay, ano-ano ang mga bagay o gawain na dapat mong ingatan at huwag gagawin? Ano ang mga natutunan mo sa kwentong Si Ching ang Batang Makutingting? Mga bata, ating tandaan, ang pakikinig at pagsunod sa mga magulang o nakatatanda ay kailangan upang hindi ka mapahamak. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!